Eh,
Ayan, nanguha kami dito ng bayabas. Dito sa puno.
ayun, pakita mo yung dalawa pa.
Tapos meron pang dalawang piraso.
Hilaw pa.
Ayan, medyo hilaw pa. Ito, hinog na. Dalawa pa lang. Ayan yung puno ng bayabas. Ito sa may likod. Matamis daw ang bunga nito kaya titikman natin mamaya.
Tikman ko din yung matamis.
Tapos ito namumulaklak na rin. Tapos meron na isang bunga. Ayan. Hindi ko alam kung ano ito eh.
Ay, may bunga, oh. Yung taas-taas.
Ha?
Kita mo?
Ah, may mga bunga na rin sa taas.
Ayun, oh, kita mo? Bilog. Kasi meron isang malaking malaki. Kaya lang, hinog na rin.
Oo.
Kaya lang, ang hirap kunin. Ayun, oh, nakita mo? So, sobrang taas. Ayun, makintab.
Ah, oo. Ayan o.
Ang laki, di ba? So, ito maliit pa.
Ayun o, may maliit pa.
Hilaw pa rin. Kasi yung parang hinog na, katabi ng dahon. Kaya lang, ang taas eh. Kailangan mo ng pangawit yun. Yung sa probinsya, wala tayong pangawit.
Gagawa tayong pangawit.
<laughs> Yun.
<laughs> Ayan, ito yung dalawa. Kasi winowalk namin yung dalawang pusa. Saka kami dalawang bayabas.
Sabi ko, takot na takot eh.
Medyo ano pa. Konti pa lang yung bunga. Ayan, hinugasan natin yung bayabas. <laughs> Tikman natin. Ayan yung puno. Ang laki ng puno. Tapos ito pa. Ito yung kanya. Nandito kami sa likod. So, tikman natin. Ang tamis.
<laughs>
Ang tamis. Hindi siya kulay pink, white, pero matamis.
Oo, pero matamis.
Ang tamis na. Sarap.
Bihira mamunga eh. Siguro kasi yan, dapat yung
Tapos medyo malutong pa siya kasi.
pinapausukan or something. Yung mga ganun. Para yung bulaklak niya.
Ito nga namumulaklak pero hindi ko alam kung anong bunga ito eh.
Diyan kasi wala masyado mga bees kasi.
Sabi ni Kuya Ponkan. Ito may ponkan din dito. Kaso namumulaklak pa rin.
Sabi ko wala na kasi masyado mga bees and stuff. Kaya hindi na pa-pollinate.
Sarap.
Eh, kung marami ang insekto sana, marami ang bunga. Eh, konti na ng insekto eh.
Yes. So yung dalawa. Winawalk namin. Ang tamis.
Hindi napakalisis na eh.
Ang sarap, no?
Snow. At yung si Snow, nilalabanan, no, mama?